Ang Bible parehas sa Old at New Testament. Grabe, ang daming kagiliw-giliw na kwento. Natatandaan mo ba si Jonah at yung malaking isda? O yung asno na nakakapagsalita sa Numbers? E yung staff ni Moses na naging ahas sa Exodus? Tsaka, di natin pwedeng kalimutan yung Nephilim, yung mix ng tao at anghel. Yan ang mga kwento na pasimula pa lamang. Isa sa mga kwentong talagang tumatak ay yung tungkol sa magic ring ni Haring Solomon, na sabi nga nila ay nagbibigay sa kanya ng kontrol sa mga demonyo. Makikita yung mga kwentong ito sa mga unofficial texts. Pero teka lang, meron pang iba. You see, maraming bersyon ang Bibliya. Bawat isa may kanya-kanyang dagdag. Halimbawa na lamang, yung bersyon ng Ethiopia. Kasama doon yung aklat ni Enoch. Samantalang yung sa Katoliko naman, meron silang Maccabees. Tapos meron pang mga kakaiba tulad ng Gospel of Judas at mga Dead Sea Scrolls. Maliwanag na walang one size fits all ang Bibliya, kundi iba't ibang bersyon na nabuo at nabawasan sa loob ng maraming siglo. Ang video na ito ay hindi para pagdebatehan kung sino ba talaga ang legit. Ang gusto ko lang ay dalhin ka pabalik sa panahon na bago pa maitatag ang mga doktrina ng Bibliya. Isipin mo to, ang mga sinaunang Hudyo, isa lang sa maraming tribo sa Mesopotamia, kasama ng mga Babylonian, Sumerian, Hittite, Assyrian at iba pa. Bawat isa sa kanila may mga Diyos na kasing halaga sa Judaism. Interestingly, hindi ganun ka-accurate na tawaging monotheistic ang Judaism. Parang more on lifestyle siya na nagbigay lang ng top spot kay Yahweh bilang chief deity. Pero marami pang ibang mga Diyos na kasabay niyang nag-i-exist. Pati na rin sa Bibliya, makikita yan. Pero bago pa natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong niyo sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Sa sampung utos ng Bibliya, lalo na yung Book of Exodus, sinasabi na, "You shall have no other gods before me." Sobrang lakas ng dating ng statement na yan at madalas itong ginagamit. Pero naisip mo na ba yung tungkol sa ibang mga Diyos na binabanggit niya? Yung second commandment, nagbibigay ng konting clarity. Bawal gumawa ng mga bagay na kumakatawan sa ibang Diyos. So, parang bawal ang idols gaya ng mga rebulto ng mga Egyptian gods tulad ni Osiris. So nag-i-exist talaga yung ibang mga Diyos. Ang utos lang ay huwag silang unahin kaysa kay Yahweh o gumawa ng anumang statwa na may kaugnayan sa kanila. Pero hindi pa doon nagtatapos ang kwento. Sobrang daming mention ng pre-modern polytheistic universe na umaapaw sa mga spirits, iba't ibang entities, lesser gods at greater beings. Lahat sila konektado sa iba't ibang lungsod, tribo, bundok, ilog at teritoryo.
Alam mo ba na hindi itinatanggi ng Biblia ang existence ng ibang mga Diyos bukod kay Yahweh? Sa totoo lang, madalas banggitin ng Biblia ang iba't ibang Diyos na sinasamba ng iba't ibang tao noong sinaunang panahon. Binabalaan tayo ng Book of Deuteronomy na huwag sambahin yung araw, buwan at mga bituin, lahat ng nasa langit na inilaan ni Yahweh na iyong Diyos sa lahat ng mga tao sa buong mundo sa ilalim ng langit. Ibig sabihin, itinalaga ni Yahweh ang iba't ibang Diyos sa iba't ibang bansa, pero pinili niya ang Israel bilang kanyang mga special people. Sinasabi rin sa atin ng Biblia kung papaano nilabanan ni Yahweh ang mga Diyos ng ibang mga bansa tulad ng sa Egypt. Sa Exodus, mababasa natin kung papaano nagpadala si Yahweh ng sampung salot para parusahan ang mga Egyptian at ang kanilang mga Diyos. Sa Numbers, mababasa natin kung papaano pinarusahan ni Yahweh ang kanilang mga Diyos. Ipinapakita ng mga kwentong ito kung gaano kalakas at kasuperior si Yahweh kumpara sa ibang Diyos. Pero bakit ang mga Israelita iisa lang ang sinasamba nilang Diyos, samantalang ang iba ay marami? Well, ayon sa Biblia, gumawa si Yahweh ng covenant sa kanila, isang espesyal na kasunduan na nangangailangan na sumunod sila sa kanya at sundin ang kanyang mga batas. Bilang kapalit, nangako si Yahweh na poprotektahan sila, gagabayan at pagpapalain. Ang mga Israelita ay mga nomad at herders na nangangailangan ng Diyos na laging kasama nila at nagmamalasakit sa kanila. Kailangan din nila ng Diyos na makakatulong sa kanila na talunin ang kanilang mga kaaway at bigyan sila ng sariling lupain. Si Yahweh ang Diyos na yun. Kaya kapag binasa natin ang Biblia, dapat nating tandaan na isinulat ito nung panahon ng maraming mga Diyos, pero iisa lang talaga ang mahalaga. Si Yahweh hindi lang basta isa sa marami, kundi siya lang talaga ang karapat-dapat na sambahin. Siya ang lumikha ng lahat at ang nagmamahal sa kanyang mga tao. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.